Sa isang alternate timeline, isang mundong hindi naputol ang 300 taong koneksyon ng Pilipinas sa Espanya. May tanong na nakakakiliti sa isip ng mga Pilipino: ano kaya ang itsura ng Pilipinas kung hanggang ngayon nasa ilalim pa rin tayo ng Spain? Isipin mo muna ang Maynila. Hindi ito yung Maynilang nakikita mo ngayon. Hindi puno ng spaghetti wires, hindi siksikan ng jeep, walang nag-uunahang bus drivers sa EDSA. Isipin mo ang Maynilang kahawig ng Madrid at Barcelona. Stone buildings, wide plazas, tree-lined avenidas, at cafes sa bawat kanto. Mga lumang gusaling kulay cream at adobe, may arko at bintanang bakal na pinalamutian ng bulaklak. At sa gitna nito, nakatayo pa rin ang buong-buong Intramuros, isang living museum tulad ng Old Madrid o Gothic Quarter ng Barcelona, cobbled streets, wall fortifications, at cathedral na kasingganda ng La Sagrada Familia at Sevilla Cathedral, pero nasa puso ng Maynila. Kung hindi tayo nadamay sa World War II, kung hindi nawasak ang syudad noong panahon na yon, Intramuros today would be the most beautiful old city in all of Asia. At hindi lang yon, kung nanatili tayo sa Spain, ang buong urban planning ng bansa ay tinuloy sana ng mga Spanish engineers. Manila would expand like Barcelona's example. Grid-style roads, malalawak na boulevard, maaliwalas, walkable, at organized. Transport system, hindi sana tayo nakikipag-unahang makasakay sa bus sa EDSA. Hindi ka tatayo ng 40 minuto sa ilalim ng araw o mababasa sa ulan gamit ang payong bilang sandata habang naghihintay ng masasakyan. Instead, we'd have trams running along Roxas Boulevard, isang tunay na underground metro system, isang European-style subway, hindi MRT o LRT na ilang linya lang, kundi isang buong rail network na kumokonekta sa halos lahat ng lungsod sa Metro Manila. Scheduled buses with exact arrival times parang EMT Madrid. Walang jeepney na biyaheng langit. Everything on time. Everything predictable. Europe level organization. At kung sakaling hindi tayo naging Philippines, kundi Spanish territory in Asia, may isang napakalaking epekto na halos hindi maiisip ng marami: the Spanish passport. Imagine Filipinos today holding a passport that ranks top 3 sa buong mundo. Visa-free to 190 plus countries. Access to the US without a visa. At higit sa lahat, freedom to live and work in 27 EU countries like Germany, France, Italy, Netherlands, Sweden, at Denmark. Hindi mo na kailangan ng agency, contract, OEC, or Middle East deployment. You could literally wake up one day and say, "Gusto ko tumira sa Paris, gusto ko magtrabaho sa Milan, gusto ko mag-aral sa Spain," and you can, legally, because you're an EU citizen. Income. Spain's minimum wage today is around €1,100 per month, equivalent to 70,000 pesos. At yan, minimum pa lang, hindi pa kasama ang allowances, benefits, at overtime. At dahil European system tayo, may unemployment benefits kung mawalan ka ng trabaho, may child support kung nagkaanak ka, may free public healthcare kung may emergency, at may pension pagtanda mo. Hindi perfect, pero malayo sa kung ano ang meron tayo ngayon. Education, kung Spanish territory tayo, students could study in Europe as residents.
Sobrang baba ng tuition, minsan libre pa. Imagine Filipinos studying in Barcelona, Berlin, Amsterdam, at syempre language. Marami sa atin hindi alam na halos kalahati ng everyday words natin ay Spanish. Kutsara, bintana, mesa, silya, kaldero, aparador, uno, dos, tres, lahat iyan Spanish. Kung sakaling hindi tayo naging independent, malamang bilingual tayo ngayon, fluent sa Spanish. Pero mas konti ang Tagalog words na ginagamit. Baka mas hawig tayo sa Chile, Mexico, o Colombia in terms of language and culture. Pero syempre, hindi lahat puro ganda. Kailangan nating maging honest sa alternate reality na ’to. Racism, possible. Kasi kahit sa modern Spain, may discrimination pa rin laban sa immigrants. If Filipinos were the Asian territory, some Spaniards might still see us differently. May social hierarchy pa rin at posibleng mas mabagal ang political rights. Government. Maybe we'd have local autonomy, pero final decisions still come from Madrid. At Mindanao, Spanish rule never fully controlled the Moro Sultanates. So kung hindi tayo naging independent, Mindanao today might be a separate nation. Parang Morocco versus Spanish enclaves, or maaaring may patuloy na tension. Oo, in this alternate reality, baka mas mayaman tayo, mas organized, mas European ang quality of life, mas mabilis ang transport, mas maganda ang syudad, mas global ang passport, mas mataas ang sweldo, mas malawak ang oportunidad. But maybe, just maybe, everything worked out the way it was meant to. We lost the chance to become a European level territory, but we gained something far greater, a unique identity, a nation forged by sacrifice, a culture born from struggle, a people shaped by heroes who chose freedom over comfort. At dahil doon, proud tayo maging Pilipino.